Ngayon, gearing up na kami. Kita nyo, nagpa-fog na kasi mahirap abutan ng hapon dito sa lugar na to. Kasi nakita nyo naman yung dinaanan natin kanina, eh napakatinding off-road. So pag umulan pa sa hapon, lalo kaming mahihirapan. Pero ako, tignan nyo yung gas ko guys. Full tank nang pumasok, ilan na lang natitira. Nasa 2 bars na lang yan actually. Ngayon, bababa ako dun. Sabi may nagtitinda na daw ng gasolina dun. May gas po kayo?
Gasolina?
Apo.
Meron.
Magkano? Premium po.
180 per 1.5.
180? Sige po.
Gumamit lang si tatay na parang hand pump para kuhain ang gasolina sa galon.
So ayan guys, ganyan ang technique dito para makabili ng gas.
Ilagay mo sa motor.
Apo. Pwede na po ito, ano po?
Ganito talaga ang adventure sa mga liblib na lugar. Hindi ka makakapili ng gasolinahan. Thankful na rin ako na meron silang binebenta dito dahil kung wala, malaking problema pa.